Ito mga idol.
Kung may magpapapicture sa'yo, huwag mo ka akong picturean ka agad.
Ah, i iano natin to mga idol, isisigang.
Antayin mo ka akong nakaset yung camera ko. Ay, yung video.
Ba't to hindi mo yata biniyak yun?
Hindi, di ano ko rin, pinasasanghay ng anak mo.
Ah, eto na yung sigang mo eh. Shoutout nga po pala mga idol kay Tata Andring.
Ay, si Toto, medyo lang si Toto natutulog eh.
Adring. Yan, shoutout po.
Kaya nga eh.
Sisigang natin to mga idol.
Sa kubo.
Mga idol, ito ang inuwi ni Joeboy Idol.
Ah, sisigang natin eh, sisigang natin sa kamatis mga idol.
Mumukbangin natin yan mamaya pagkaluto mga idol.
Ayan oh. Sarap yan oh.
Hintayin na lang natin maluto. Mumukbangin natin mamaya mga idol.
Ito mga idol oh. Igisa muna natin yung sibuyas, bawang. Ayan.
Sarap ng mukbang mamaya.
Kamatis mga idol.
Ito pala yung pinakamasarap.
Ayan, dudurugin natin mga idol yung kamatis. Para lasang lasa. Patis mga idol. Ayan mga idol, tsaka natin ilalagay yung isda. Ulo lang mga idol. Ulo, katawan, buntot. Yan. Tiyan. Yan yung sisigang natin. At yung pinakakatawan niya naman mga idol, uh, isasiyanghay daw po ng mga bata. Yan. Ang tawag dito niyan mga idol ay silver. Ayan, may itlog pa mga idol. Oh. Shoutout nga po pala mga idol kay Tata Adring. Yan. Bukas papakuha natin siya ng kalamansi. Tapos pagka mais, dadalhin din natin. Binigyan tayo mga idol ng isang isang rohong malaki at saka isang silver. Ayan, binigay naman natin kay Kuya Mar yung ano, kasi kakaldereta niya raw. Ayan. Yan mga idol. Yum, yum, yum. Maya-maya yan mga idol. Sa Maynila mga idol, napakamahal ng kilo niyan. Kulang four hundred. Idol, nilagay natin yung itlog tsaka yung kamatis. Oh. Yung itlog ng isda. Tsaka yung kamatis. Oh. Yan, kumukulo na mga idol. Yan. Mas saglit lang mga idol iluto yan. Ayan, oh. Sarap. Kukulo-kulo na. Pamaya-maya niyan mga idol, pwede na. Ilagay na nga pa pala mga idol natin kamatis. Kung ayos ba yung lasa. Hmm, sarap. Medyo maasim-asim na ano, na hindi mo mawari. Sarap. Hmm. Ganyan lang mga idol kadali. Kaya yan, oh, pwede na yan. Sarap mga idol. Oh. Napakalaman ng ulo na yan mga idol. Sa Maynila, napakamahal niyan. Pagkaka natin, three hundred fifty yata kilo niyan. Pero dito mga idol, thirty pesos lang. Ah, bakbaka na. So mga idol, kakain na tayo. Ito na. Yung ating sinigang na silver.
Hmm, lantern ko ito.
Patitingin ko sa inyo mga idol yung ano, yung maya-maya oh. <laughs> Silver mga idol. Yan. Shoutout kay Tata Adring yung nagbigay sa atin ng ano. Ito mga idol oh. Yung ulo nito mga idol ano.
Gusto mo pa, be?
Ah, napakalaman.
Gusto mo pa?
Yan.
Kain tayo mga idol.
Yan.
Hinuli namin maghapon to mga idol. Kakainin na namin.
Tapos ito mga idol oh. Mga ano na to, mga pisngi-pisngi. Sarap nito. Uy, nangangalaglag mga idol, nangangalaglag.
Tumatalon.
Parang balanggot. Ulo mga idol oh.
Gusto mo ba?
Napakalaman.
Ibang ito.
Mm. Mm. Ay, masyado taba.
Nagutom kami katatakbo doon sa may dam, dam ng Arayat.
Sarap. Unang subo.
Paano Kuya Joboy mo? Bumangon daw ako.
Mm.
Magsaing ako. Hindi ako makabangon. Sobrang sakit ng ulo ko.
Para sa mga viewers ko yun mga idol. <laughs> Sarap. Napakasarap naman mga idol ng unang subo para sa inyo.
Kanina umaga.
Mm-mm. Eh ngayon ba, makakapagsaing ka pagka ano mo.
Mm. Mm. Ang taba.
Pagka magbabaon kayo dalawa.
Taba ang pisngi.
Kaya pala dumaan kanina sa restaurant eh.
May itlog ko. Hindi ako makabangon.
Napaka
Sakit ng ulo. Bumangon na ako alas dos eh.
sobrang taba. Napakalinamnam. Grabe pala tong silver na to mga idol. Ang ano, sabaw.
Ay, hindi ka nag-live.
Ah!
Sino?
Sarap.
Kuya Joboy. Ah.
Grabe.
Kakamay sana tayo mga idol, marumi kami natin.
Hindi naghugas. Ulo mga idol oh. Oh. Sobrang laman oh. Sarap. Napakalaman pala nila yung silver na ere. Hmm, sarap. Sarap. Yan tayo mga idol, magandang gabi. Hmm, ulo na naman. Taba, ano ba to? Pinakahasang ano eh. Pero hindi, yung lagayan ng mata. Hmm? Yung lambot. Palibasa malaki, malaki yung mata oh. <laughs> Hmm. Sobrang laman. Sobrang laman ng ulo. Hindi na nakaka-high blood to.
Hindi.
Sobrang ano nga idol, napakalinamnam. Hmm.
Masarap pa yung pagkaluto.
Hmm. Saka lintik ng pisngi mga idol, napakalaman oh. Parang ano rin siya. Parang mga idol, pisngi ng bulig. Dalag. Hmm. Yun. Nangangalaglag mga idol, parang balanggot.
Hindi, idol. Silver. Yung roho, binigay ko kay Kuya Mar kasi magkakaldereta daw siya. Kain po tayo, mga idol. Kararating lang namin.
Ito kain.
Dinala ko kay Kuya Mar yung kakaldereta niya. Shout out kay Kuya Mar, tsaka kay ate. Uy! Umuiyak ang palaka ah. Tawagan mo na yung mga tropa, oy. Tanong mo mga malaka.
Hindi pa pwede si Peso siguro.
Hindi pwede. Taba mga idol, oh.
Eh, Papa, may tinik yan.
Hmm. Wala. Boss Ryan, kain tayo.
Papa,
Sarap idol, oh. Sabi nila matinik daw to. Hindi naman.
Malaman naman.
matinik na.
Sa Maynila, mga idol, three fifty kilo niya. Maya-maya. Na nga. Hmm.
Galing sila kanina to.
Sarap.
Didilaan pa natin yung kamay natin mga idol.
Hmm.